Ang pag-asa na lang ng Lakers kay DeMar DeRozan via sign and trade, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Ang Los Angeles Lakers ay nauubusan ng mga opsyon sa NBA Free Agency kung saan si DeMar DeRozan ang natitira bilang nangungunang posibleng target ng koponan. Ang hamon ay maaaring kailanganin ng Lakers na mag-clear ng karagdagang espasyo para mapirmahan si DeRozan. Ang Bleacher Report na si Andy Bailey ay nag-alok ng isang three-team proposal na ang Los Angeles ay humila ng sign and trade para kay DeRozan. Kasama sa deal ang Chicago Bulls at Detroit Pistons. Sa iminungkahing deal, inilipat ng Lakers si D'Angelo Russell at isang 2025 second rounder. Napunta sa Los Angeles si DeRozan pati na rin ang 2030 second round pick mula sa Pistons sa pamamagitan ng Minnesota Timberwolves. Ipinagpalit ng Bulls sina DeRozan at veteranong si Torrey Craig kapalit ng 2025 second round pick mula sa Lakers at 2028 second rounder mula sa Detroit Pistons. Via New York Knicks, tumungo si Russell sa Pistons, hindi sa Bulls, kasama si Craig sa trade pitch. Nakuha ng Detroit sina Russell at Craig para sa dalawang hinaharap na second round pick 2028 to 2030. Ito ay tila isang mababang presyo para kay Russell, ngunit tuklasin natin ang buong detalye ng panukala sa kalakalan ng tatlong koponan. Ang unang tanong ay kung bakit hindi basta-basta pumunta si Russell sa Bulls sa iminungkahing deal na ito. Maaaring mas gusto ng Chicago na magsimulang magbawas ng ilang sweldo kasama ang $215 million na kontrata ni Zach LaVine na nasa mga libro pa rin. Gayunpaman, para mas magkaroon ng kahulugan ang trade na ito, maaaring kailanganin ng Pistons na sumuko pa sa deal para idagdag si Russell. Pinangangasiwaan ng Detroit ang deal na ito para payagan ng Lakers na mapunta si DeRozan. Ngunit may makatwirang kontrata ang point guard, isang season na lang ang natitira ni Russell sa 2 taon, $36 million na kontrata at nakatakdang magkaroon ng $18.6 million na sweldo sa 2023 to 2024. Maaaring mas gusto ng Bulls na bawiin na lang si Russell bilang isang-isang taong eksperimento bago maging free agent ang dating All-Star sa 2025. Pagkatapos ng pag-strikeout kay Klay Thompson, DeRozan ay lumilitaw na ang pinakamahusay na natitirang libreng ahente na option para sa Los Angeles. Si DeRozan ay isang taga Southern California na na-link sa Lakers sa buong karera niya.
Ang anim na beses na All-Star ay nakakumpleto lamang ng 3 taon, $81.9 million na deal sa Chicago. Nag-average si DeRozan ng 24 points, 5.3 assists, 4.3 rebounds at 1.1 steals kada laro sa 79 na pagsisimula para sa Bulls noong 2023 to 2024. Iniulat ni Brian Windhorst ng ESPN na si DeRozan ay nasa wishlist ni LeBron James ng mga manlalaro na handa siyang kumuha ng mas kaunting pera upang mapirmahan ang Lakers. Mukhang hindi nababawasan ang sweldo dahil pumayag si James sa isang bagong 2 taon, $104 million na kontrata ayon sa Shams Charania ng The Athletic. Ngayon, sina LeBron at Rich Paul ay nakipagpulong sa Lakers sa paksang ito noong nakaraang linggo at sumang-ayon sila mula sa sinabi sa akin sa isang maikling listahan ng mga manlalaro na magiging maganda ang pakiramdam ni LeBron tungkol sa pagkuha ng mas kaunting pera upang makuha ang Lakers, sabi ni Windhorst sa isang episode noong Hulyo 1, 2024 ng podcast na The Hoop Collective. Sa tingin ko mayroong higit sa tatlong mga manlalaro. I think DeMar DeRozan is on that list din at baka meron pa. Ngunit narito ang bagay, wala silang mga manlalaro na pumirma. At kahit na makuha si LeBron na kumuha ng mas kaunting pera. Sa ngayon, kakailanganin ni LeBron ang pagkuha ng 50% pay cut, 5-0, humigit kumulang $25 million, para makuha ang Lakers sa posisyon na gawin iyon. Sa paglipas ng maraming taon, maaaring maging malaking pera iyon.